Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas, and Mindanao. So ito na po ang update, no, sa ating kamates na twenty-four days old na ngayon. Okay, so maganda na po siyang tingnan mga kapwa ko ka-farmers kasi uh, marami na pong bulak ang ating tanim na kamates. So abangan nyo ang Uh, iba pang mga update sa ating mga tanim sa susunod na araw kasi palagi po tayong mag-update, no, araw-araw. At uh, share ko dito mga kapwa ko ka-farmers ang mga fertilizer na aking ginagamit, no. Uh, yung hinahalo ko nang nakikita nyo, uh, yun po. Then tapos uh, share ko lang yung fertilizer guide sa kamates three days after transplant. Uh, pwede na kayo magdilig, no. So yung ididilig natin mga kapwa ko ka-farmers, yung mga halo natin na uh, Yara Unique sixteen, tapos uh, Atlas Triple fourteen, then Wokosim dalawang bag, at saka Mega Multiplant Vitamin, then may Dufus pa. So yung limang klaseng fertilizer, yun po ang ginagamit natin sa ating tanim na kamates. Kaya nga uh, ganito ang kanyang kalabasan. So basal application po, no, ang ating kamates, binutasan natin sa lalim na six inches, tapos linagyan ng fertilizer sa dami na ten to twenty grams bawat butas, tapos epot ng manok. Pagkalipas ng uh, tatlong araw, diniligan ko siya ng three kilo, no, sa isang drum. Tapos uh, ang didilig namin sa bawat puno, tag one sardines lang. So ito na po siya, magandang nang tingnan. Mm. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang basal application, kalabasan sa basal application sa kamates. So mas advantage ang ano po magbasal kaysa hindi. So sobrang tangkad na. So may taing na, tinalian na natin. So yung pagtatali sa kamates, no, sa dahon lang mga ka-farmers. So papakita ko sa inyo sa dahon lang, oh. Oh. Para pag humangin hindi din siya magka-stress kasi pag sa ano po, uh, sa puno, pag mahangin, masusugatan yung tanim at saka magka-stress. Then ang kalabasan, yung mga bulaklak ay mga laglag. So para maiwasan ang pagkalaglag sa bulak, yun po gawin nyo. So yun lang po, no, ang ma-share ko sa inyo ngayong hapon mga ka-farmers, uh, sa ating uh, update sa kamates. So yun, maganda nang tingnan kasi uh, binabasal uh, basal application po ang ating gamit.
Kahit saan tayo ikot, maganda na po. Okay, so hindi lang sa kamatis, pati sa ating tanim na talong. So ito ang tataniman natin na sa susunod ng sili o bell pepper. So abangan nyo lang para makita nyo kung paano po tayo magtatanim ng uh, bell pepper. So ito na po mga ka-farmers, maganda ng tingnan. So meron tayong nasa eighteen row lang ang ating kamatis. Kunti lang mga ka-farmers kasi kunti lang ang ating area dito. Pati yung talong, kunti lang. Hindi kagaya sa akin sa probinsya ng Zamboanga del Sur, sobrang lawak po ang taniman ko. Uh, ito po ang taniman natin ng talong. So kunti lang siya mga kapwa ko ka-farmers. Uh, papunta doon, sobrang taas po ang mga linya ko dito. Uh, so magandang tingnan ang ating twenty-five days na talong. Din ang kamates, twenty-four days. So yun lang. Uh, bago tayo magtapos, uh, mega shout out po no sa lahat nating mga viewers, no, mga bagong viewers, mga uh, subscriber, sa lahat na nakasupport no sa ating munting YouTube channel. Maraming salamat po. So see you next vlog po mga kapwa ko ka-farmers. So ito po ang ginagamit natin <laughs> pang control sa damo, yung bariton. Oh, kaya nga sobrang linis ang ating ano, oh, bariton mga kapwa ko ka-farmers ang pangalan. Oh, yun po ang ginagamit nating pang control sa damo. Kaya nga sobrang linis po ang ating taniman. Bye bye na po sa inyong lahat.